Naisip mo na ba kung ano ang gagawin mo kung tamaan ka ng atake sa puso at mag-isa ka lang? Nakakatakot isipin at sa kasamaang palad, mas madalas itong nangyayari kaysa sa inaakala natin. Maraming tao ang naniniwalang may oras pa sila o may tutulong sa kanila, ngunit ang totoo, ang unang ilang minuto ang pinakakritikal at ang iyong gagawin o hindi gagawin ay maaaring magdulot ng malaking pagkakaiba. Ang magandang balita ay kahit na mag-isa ka lang sa bahay o karamihan ng oras, ay ikaw lang, maaari ka pa ring makaligtas sa atake sa puso kung mabilis kang kikilos at alam mo ang eksaktong dapat gawin. Sa video na ito, tatalakayin natin ang 7 mahahalagang bagay na dapat mong gawin sa sandaling magsimula ang atake sa puso at ikaw lang ang nasa paligid. Ang mga hakbang na ito ay simple, praktikal at makakapagligtas ng buhay. Hindi mo kailangan ng medikal na pagsasanay, hindi mo kailangan ng magarbong kagamitan, kailangan mo lang maging handa at manatiling kalmado. Ipapaliwanag namin ito ng sunod-sunod kung paano makilala ang mga unang senyales, kung ano ang dapat inumin agad, kung paano panatilihing hindi masyadong mahirapan ang iyong puso, at kahit ang maliliit na aksyon na maaaring magbigay sa iyo ng sapat na oras upang humingi ng tulong. Manatili kayo hanggang sa dulo dahil ang huling mga hakbang ang madalas nakakalimutan ng karamihan, ngunit maaaring ito ang magligtas ng iyong buhay. Huwag nang hintayin na maging huli ang lahat bago mo malaman kung ano ang sinisikap iparating ng iyong katawan. Okay, simulan na natin. Numero 1, pagkilala sa mga pinakaunang babala. Ang una at pinakamahalagang hakbang sa pagkaligtas sa atake sa puso ng mag-isa ay ang pagkilala sa nararamdaman, hindi lang sa dibdib, kundi sa buong katawan. Karamihan sa mga tao ay inaasahan ang matinding sakit sa dibdib tulad ng nakikita sa mga pelikula. Ngunit ang totoo, ang tunay na atake sa puso ay madalas nagsisimula sa mas banayad na sintomas at ang mga maagang senyales na ito ay madaling ipagwalang bahala hanggang sa maging huli ang lahat. Ang dapat mong bantayan ay isang malalim, hindi komportableng pressure o pakiramdam na parang may pumipiga sa gitna ng iyong dibdib. Maaaring parang may nakaupo sa iyo o parang unti-unting napupuno ng semento ang iyong dibdib. Maaari rin itong dumating at umalis na magpapaisip sa iyo na hindi ito seryoso. Ngunit kung ito ay tumagal ng higit sa ilang minuto o paulit-ulit, huwag itong balewalain.
Ang iba pang maagang senyales ay kinabibilangan ng hirap sa paghinga, kahit walang sakit sa dibdib. Maaaring parang umakyat ka lang ng bundok kahit nakaupo ka lang. Ang ilang tao ay nakakaramdam ng sakit sa braso, balikat, leeg o panga. Ang iba ay nahihilo, biglang pinagpapawisan o nakakaramdam ng pagduduwal at pagkahilo. At sa ilang mga kaso, lalo na sa mga matatanda o kababaihan, ang sakit ay maaaring parang pressure sa likod o tiyan imbes na sa dibdib. Halimbawa, si Richard 74 ay nakaupo sa kanyang hapagkainan nang maramdaman niya ang isang kakaibang paninikip sa ilalim ng kanyang collarbone, parang heartburn. Ngunit napansin niyang hindi siya makahinga ng maayos at pawisan ang kanyang mga kamay. Naalala niya na nabasa niya na hindi lahat ng atake sa puso ay nagsisimula sa sakit. Kaya imbes na balewalain ito, kumilos siya. Ang desisyong iyon ang maaaring nagligtas ng kanyang buhay. Madalas ang katawan ay bumabulong bago ito sumigaw at pagdating sa atake sa puso, ang mga bulong na iyon ang tanging pagkakataon mong kumilos bago magsimula ang pinsala. Kung maghihintay ka ng klasikong matinding sakit sa dibdib, maaaring huli na ang lahat. Kaya sa susunod na may kakaibang pakiramdam, lalo na kung ito ay kombinasyon ng pressure, hirap sa paghinga, o hindi karaniwang pagkapagod, itigil mo ang iyong ginagawa. Huwag subukang tiisin ito. Huwag mong sabihin sa sarili na ito ay simpleng kabag lamang. Ang pagkilala sa mga babala ang iyong unang pagkakataon upang makaligtas. Seryosohin mo ang mga ito kahit na parang maliit lang, maaaring nakasalalay dito ang iyong buhay. Na numero 2, tumawag agad sa emergency services. Kapag pinaghihinalaan mong nagkakaroon ka ng atake sa puso, ang susunod na dapat mong gawin, nang walang pag-aatubili, ay tumawag sa 911. Huwag mong hintaying mawala ang mga sintomas. Huwag subukang magmaneho ng mag-isa. At huwag isipin na nag-o-overreact ka lang. Ang pagtawag sa emergency services ay hindi lamang ang pinakamabilis na paraan para makakuha ng tulong. Ito rin ang pinaka-epektibong hakbang para manatiling buhay. Ang atake sa puso ay hindi basta-basta nawawala. Bawat minuto ay mahalaga habang mas matagal na kulang sa oxygen ang iyong kalamnan sa puso, mas malaki ang pinsala. Ngunit kapag tumawag ka sa 911, ang mga dalubhasang propesyonal ay handa nang tumuloy sa iyo.
May dala silang kagamitan, gamot, at kakayahang panatilihing buhay ka kung sakaling huminto ang iyong puso habang papunta sa ospital. Bukod pa rito, kung biglang lumala ang iyong mga sintomas na madalas mangyari, hindi mo na magagawang tulungan ang iyong sarili. Kaya ang pagmamaneho ay isa sa pinakadelikadong desisyon. Maaari kang mawala ng malay, makasangkot sa aksidente, o maantala ang iyong paggamot. Hayaan mong ang mga propesyonal ang pumunta sa iyo. Isipin ang nangyari kay Linda, 78 taong gulang. Nakaramdam siya ng kakaibang pananakit sa kaliwang balikat, kasunod ng pagduduwal at malamig na pawis. Inisip niyang tawagan ang kanyang anak, ngunit naalala niya ang payo ng isang nurse. Kung mag-isa ka at posibleng inaatake sa puso, tumawag ka muna sa 911, kausapin mo ang pamilya mo mamaya. Tumawag siya. Pagdating ng ambulansya, lumala na ang kanyang sintomas, ngunit handa ang mga tauhan. Na-stabilize siya sa lugar. Ang tawag na iyon ang nagligtas sa kanyang buhay. Hindi mo kailangang siguradong atake sa puso ang nararanasan mo bago ka tumawag ng tulong. Hindi magagalit ang dispatcher kung iba pala ang dahilan. Sa katunayan, mas gugustuhin nilang magpadala ng tulong na hindi mo kailangan kaysa mawalan ng pagkakataong mailigtas ka. Itago ang iyong telepono sa madaling maabot na lugar, lalo na kung nag-iisa ka. Kung maramdaman mong lumalala ang sintomas at hindi ka makapagsalita ng maayos, pindutin ang emergency call feature. Ang ilang telepono ay may shortcut para tumawag ng tulong kahit nakalock. Alamin kung nasaan ito at gamitin mo. Kung nanonood ka pa rin ng video na ito at nakakatulong sa iyo ang mga impormasyong ito, mangyaring magkomento ng bilang 2 sa ibaba para malaman kong nandito ka. At kung hindi ka pa nakakapag-subscribe, inirerekomenda kong mag-subscribe ka at i-on ang bell notification para hindi mo makaligtaan ang mga susunod na video. Ang iyong suporta ay tumutulong sa amin na patuloy na makagawa ng di kalidad na content para sa iyo. Ngayon, magpatuloy tayo. Numero 3, pagnguya ng aspirin ng dahan-dahan at mahinahon. Pagkatapos tumawag sa emergency services, ang susunod na pinakamabisang hakbang ay simple. Nguyain ang isang aspirin. Huwag lunukin, nguyain. At gawin ito ng dahan-dahan kahit nanginginig ang iyong mga kamay. Kung mayroon kang standard na 325 miligramong aspirin at hindi ka allergic o umiinom ng blood thinner na kontraindikado dito, Ang hakbang na ito ay maaaring magpataas ng tsansa mong mabuhay sa atake sa puso. Ang aspirin ay nagpapalabnaw ng dugo. Nakakatulong ito na pabagalin o pigilan ang paglaki ng blood clot na maaaring bumabara sa iyong coronary arteries, ang mismong sanhi ng atake sa puso. Sa pagnguya nito, imbes na paglunok ng buo, mas mabilis itong makakapasok sa iyong sistema. Ayon sa mga pag-aaral, makakakuha ka ng mahahalagang minuto, minsan sapat para maibalik ang daloy ng dugo bago dumating ang tulong. Mahalagang huwag uminom ng aspirin ng walang laman ng tiyan, maliban kung talagang kinakailangan, ngunit sa kaso ng atake sa puso, mas malaki ang panganib ng clotting kaysa sa side effect nito. Huwag din uminom ng coated o delayed release aspirin. Kung ito lang ang available, nguyain mo pa rin. Gusto mong magsimula ang epekto nito sa lalong madaling panahon. Hayaan mong ikwento ko si Joe, 72 taong gulang. Isang umaga, nakaramdam siya ng paninikip mula sa dibdib hanggang sa leeg. Naalala niyang may bote siya ng aspirin sa kusina. Ngumuya siya ng isa habang nakaupo at naghihintay sa mga paramediko. Pagkaraan, sinabi ng kanyang cardiologist na ang simpleng hakbang na iyon ang nagpabawas sa pinsala sa kanyang puso. Ang maliit na tabletang iyon, sabi niya, ang pumigil sa paglala ng sitwasyon. Kung nag-iisa ka, siguraduhin madaling maabot ang aspirin. Magtabi ng ilan sa nightstand, drawer ng kusina, o kahit sa pitaka. Tiyaking hindi ito expired at sabihin sa mga mahal mo sa buhay kung saan mo ito itinatago sakaling kailanganin nila ito para sa iyo. Ang simpleng hakbang na ito ay maaaring mukhang too simple, ngunit ito ay batay sa siyensya at ginagawa ng mga emergency responder sa buong mundo. Ang pagnguya ng aspirin sa simula ng atake sa puso ay hindi lang tip, ito ay isang napatunayang interbensyon. At sa mga kritikal na unang minuto, maaari itong maging dahilan kung makakalabas ka sa ospital ng buhay o hindi na makarating doon. Numero 4, pag-upo o paghiga para protektahan ang iyong puso. Kapag tumawag ka na ng tulong at nakainom ng aspirin, ang susunod mong gawin ay simple ngunit napakahalaga. Huwag kang gumalaw. Umupo o humiga sa pinakaligtas at pinakakomportableng posisyon na maaari mo. Hindi ito ang oras para maglakad-lakad, mag-ipon ng gamit, o mag-unlock ng pinto maliban kung talagang kailangan. Ang anumang karagdagang pisikal na pagsisikap ay naglalagay ng mas malaking pasanin sa iyong puso, na siyang hirap na hirap na makakuha ng sapat na oxygen. Ang pinakamainam, umupo ng nakasandal ang likod, nakapatong ang mga paa sa sahig, at nakahinga ng maayos ang mga braso. Nakakatulong ito na bawasan ang trabaho ng iyong puso habang naghihintay ng paramediko.
Kung pakiramdam mo ay hihimatayin o nahihilo, humiga ng nakataob sa tagiliran na bahagyang nakataas ang ulo. At huwag subukang tiisin ang nararamdaman. Maaring nakatulong sa iyo ang ganitong mindset sa ibang aspeto ng buhay, pero sa sandaling ito, isa itong panganib na hindi mo kayang pagriskuhan. Karaniwan sa mga tao ang makaramdam ng hiya kapag humingi ng tulong at pagkatapos ay nakaupo lang na walang ginagawa. Pero tandaan mo, ang hindi paggalaw ay isang aktibong hakbang. Binibigyan nito ang iyong puso ng pagkakataon na mag-stabilize. Pinababagal nito ang iyong paghinga at pinipigilan nito ang iyong katawan na maubos ang limitadong supply ng oxygen nito. Kunin natin ang kwento ni Alice, 81 taong gulang. Nang maramdaman niya ang pressure sa dibdib, ang unang naisip niya ay ayusin ang kusina at mag-ayos muna. Pero naalala niya ang sinabi ng kanyang doktor, kung sa tingin mo ay atake sa puso ito, umupo ka. Lahat ng iba pa ay pwedeng hintayin. Lumubog siya sa kanyang paboritong recliner at naghintay ng tulong. Nalaman niya pagkatapos na ang pagiging hindi gumalaw ang posibleng nagligtas sa kanya mula sa paglala ng kanyang sintomas tungo sa full cardiac arrest. Kaya kung sakaling maramdaman mo ang mga sintomas na ito, pressure, hirap sa paghinga, pagkahilo, huwag mong subukang tapusin ang ginagawa mo. Huminto ka kung nasaan ka o gumalaw ng kaunti para makarating sa mas ligtas na lugar. Umupo o humiga ng hindi gumagalaw, huminga ng dahan-dahan at hayaan ang iyong katawan na mag-focus sa isang gawain, ang mabuhay. At isa pang simpleng bagay na madalas kaligtaan. Kung nakaupo ka sa upuan na walang armrest, huwag hayaang humapay ang iyong katawan. Panatilihing nakaayos ang iyong likod at malayang nakakahinga. Habang mas relax at nakatayo ng maayos ang iyong posisyon, mas kaunting effort ang kailangan ng iyong puso. Kung nanonood ka pa rin ng video na ito at nakakatulong sa iyo ang mga impormasyong ito, mangyaring mag-comment ng bilang 4 sa ibaba para malaman ko na nandito ka. At kung hindi ka pa nakasubscribe, inire-recommend akong mag-subscribe ka at i-on ang bell notification para hindi mo makaligtaan ang anumang video. Ang iyong suporta ay tumutulong sa amin na patuloy na makagawa ng magandang content para sa iyo. Ngayon, magpatuloy tayo. Numero 5, pag-unlock ng pinto para sa emergency responders. Kung may sapat ka pang lakas matapos tumawag ng tulong at umupo, isa sa pinakamahalagang bagay na maaari mong gawin ay i-unlock ang iyong pinto.
Maaring mukhang maliit na hakbang lang ito, pero sa emergency, bawat segundo ay mahalaga at ang isang nakalock na pinto ay maaaring makapagpabagal sa pagdating ng tulong kung kailangan ito ng agarang-agar. Siyempre, sinanay ang mga paramediko na puwersahang pumasok kung kinakailangan, pero ang pagbubuwal ng pinto ay nagdadagdag ng oras, nakakasira, at maaari ka pang matakot o masaktan kung malapit ka sa pintuan. Ang pag-unlock nito ng maaga ay nagbibigay daan sa kanila na diretsyong pumasok at magsimula ng pag-aalaga. Ang simpleng hakbang na ito ay maaaring makapagligtas ng ilang minuto. Minutong maaaring wala na ang iyong puso. Kung nakatira kang mag-isa, lalo na sa apartment o gated community, isipin muna ang mga praktikal na detalye bago pa man mangyari ang emergency. Madali bang buksan ang iyong pinto mula sa loob? May nakikitang address ba? May spare key ba na maaaring makuha ng malapit sa iyo? Ang mga bagay na ito ay hindi mukhang importante hanggang sa bigla na lang silang maging kritikal. Isipin ang kwento ni Paul, 76 na taong gulang, na nakatira sa isang maliit na kondo. Nang magsimula ang kanyang sintomas, tumawag siya ng 911, ngumata ng aspirin, at in-unlock ang pinto, lahat sa loob ng 2 minuto. Sinabi ng mga paramediko na ang simpleng hakbang na iyon ay nakapagpaaga sa kanila ng 30 segundo at nakaiwas sila sa pagbubuwal ng pinto. "Iyon ang huling bagay na naisip ko," sabi niya pagkatapos, "pero maaaring iyon ang nagligtas sa akin sa tamang panahon." Kung pakiramdam mo ay delikado ang paglalakad patungo sa pinto, huwag gawin. Umupo ka at mag-focus sa paghinga. Pero kung malapit ka sa pinto at kaya mong lakarin ng ligtas, i-unlock mo ito. Maaari mo ring isipin ang paggamit ng smart lock na pwedeng buksan ng malayo or medical lockbox para sa iyong susi, lalo na kung mag-isa kang nakatira o may mobility challenges. Ito ay isang maliit na preparasyon, pero isa itong mensahe sa mga taong darating para iligtas ka. Handa ka. Nagawa mo na ang iyong parte. Ngayon, turn na nila para gawin ang lahat. Numero 6, paggamit ng speaker ng iyong telepono o mga tampok ng medical ID. Kung nag-iisa kang naghihintay sa gitna ng atake sa puso, ang iyong telepono ay hindi lang basta gamit pang komunikasyon. Ito ay magiging iyong lifeline. At isa sa pinakamatalinong paraan para magamit ito sa sandaling iyon ay ang paglipat sa speakerphone. Pinapayagan ka nitong makipag-usap sa mga emergency responder nang hindi kailangang hawakan ang telepono para makapag-focus ka sa paghinga at manatiling kalmado hanggat maaari, nang hindi kailangang mahigpit na mahawakan o idikit sa tainga ang telepono.
Kapag nasa ilalim ka ng matinding stress, kahit ang simpleng paghawak ng telepono sa tainga ay maaaring makapagpahirap sa iyong paghinga. Ang paggamit ng speakerphone ay hindi lang nagbabawas ng pisikal na pagsisikap, kundi nagpapahintulot din sa dispatcher na marinig ka ng mas malinaw kung bigla kang manghina at hindi makapagsalita. Pinapayagan din nitong marinig nila ang mga palatandaan ng iyong kalagayan sa background, ang iyong paghinga, mga kilos, at maging ang tono ng iyong boses. Bukod pa rito, ang bawat smartphone ngayon ay mayroong isang bagay na kasing halaga, ang iyong medical ID. Sa iPhone, maa-access ito kahit nakalock ang screen. Sa mga Android phone, meron ding katulad na tampok. Nakasaad dito ang mahahalagang impormasyon tulad ng iyong edad, mga allergy, mga gamot na iniinom, at mga kondisyong medikal. Kung ikaw ay walang malay pagdating ng mga paramedic, ang impormasyong ito ay makakatipid ng oras at makakatulong sa paggawa ng desisyon tungkol sa iyong pag-aalaga. Isipin ang kwento ni Susan, 79. Nawalan siya ng malay sandali bago dumating ang tulong. Pero dahil nakaset up ang medical ID sa kanyang telepono, agad na nalaman ng mga paramedic na siya ay diabetic at allergic sa penicillin. Iyon ang nagligtas sa kanila mula sa pagbibigay sa kanya ng isang bagay na maaaring magpalala sa kanyang kalagayan. At nagamit pa nila ang emergency contact na nakalista mismo sa telepono para tawagan ang kanyang anak. Ang pagse-set up ng impormasyong ito ay hindi aabot ng 5 minuto at panghabambuhay mo itong magagamit. Isama ang iyong pangalan, petsa ng kapanganakan, mga malalang kondisyon, mga gamot na iniinom, mga allergy, at isa o dalawang emergency contact. Hindi lang ito para sa mga tech-savvy, ito ay para sa sino mang maaaring mangailangan ng tulong sa isang araw na hindi na makapagsalita. Kaya kung maramdaman mo ang mga unang senyales ng atake sa puso, gamitin mo ang speakerphone. Manatiling konektado at magtiwala sa taong nasa kabilang linya. Ang kalmado nilang boses, matatag na mga tagubilin, at patuloy na presensya ay makakatulong para mabawasan ang takot sa paghihintay. At kung may mangyari bago dumating ang tulong, maaaring ang iyong telepono pa rin ang magsalita para sa iyo kapag hindi mo na magawa. Kung patuloy mong pinapanood ang video na ito at nakakatulong sa iyo ang mga insight na ito, mangyaring magkomento ng bilang 6 sa ibaba para ipaalam mo na narito ka. At kung hindi ka pa nakasubscribe, inire-recommend akong mag-subscribe ka at i-on ang bell notification para hindi mo makaligtaan ang anumang video. Ang iyong suporta ay tumutulong sa amin na patuloy na makalikha ng magagandang content para sa iyo. Ngayon, magpatuloy tayo.
Numero 7, pagbagal ng iyong paghinga para panatilihing matatag ang puso. Sa gitna ng atake sa puso, madaling maramdaman na kinakain ka na ng takot. Ang iyong dibdib ay parang napipiga, mabilis ang iyong pag-iisip, at bawat segundo ay tila mas mabigat kaysa sa nakalipas. Pero may isa ka pang huling sandata, ang iyong paghinga. At kung gagamitin mo ito ng maayos, maaari nitong pahupain ang iyong nervous system ng sapat para bigyan ang iyong puso ng mas magandang pagkakataon na manatiling matatag. Ang kontroladong paghinga ay hindi para gamutin ang atake sa puso. Ito ay para pigilan ang iyong katawan na tuluyang mapasok sa shock habang naghihintay ng tulong. Kapag mas lalo kang kinabahan, mas mabilis ang tibok ng iyong puso, pero ang pagbagal ng iyong paghinga ay maaaring dahan-dahang ibalik ito sa normal. Hindi mo kailangan ng espesyal na teknik. Subukan mo lang ito. Isa, huminga ng dahan-dahan sa ilong ng mga 4 na segundo. Ikalawang sandali itong ipigil. Tatlo, pagkatapos, dahan-dahang huminga, palabas sa bibig ng 6 na segundo. Swerta ulise. Ituon ang iyong atensyon sa ritmong ito. Nagbibigay ito sa iyong katawan ng isang matatag na bagay na pagbabatayan at makakatulong ito para maiwasan ang mapanganib na arrhythmias na dulot ng stress. Isipin ang nangyari kay Frank, 83. Nang sumakit ang kanyang dibdib, pakiramdam niya ay nalulunod siya sa takot. Pero naalala niya ang simpleng breathing exercise na itinuro sa kanya ng kanyang doktor. Itinuon niya ang atensyon sa bawat paghinga, pinanatili ang katahimikan at hinayaan ang takot na mawala. Nang dumating ang mga paramedic, hindi pa rin matatag ang kanyang puso, pero hindi ito tuluyang huminto. "Lagi kong iniisip, manatiling kalmado, manatiling buhay," aniya pagkatapos. Maaari mong praktisin ang paghingang ito kahit kailan, kapag nagpapahinga, kapag kinakabahan, o kahit habang nanonood ng TV. Kapag mas pamilyar ka dito, mas madali itong gagawin ng iyong katawan kapag mataas ang panganib. Ang iyong paghinga ay hindi gagamot sa iyong mga ugat, pero makakabili ito ng oras para sa iyo. Mapapanatili nitong dumaloy ang oxygen at matutulungan ang iyong puso na manatiling matibay. At minsan, sa mga huling sandali bago dumating ang tulong, iyon lang ang kailangan mo. Manatiling kalmado, manatiling buhay. Pangwakas na mga kaisipan. Sa huli, ang pag-survive sa atake sa puso ng mag-isa ay hindi lang tungkol sa swerte, ito ay tungkol sa paghahanda, kamalayan, at kalmadong aksyon.
Ang pitong hakbang na ito ay maaaring simple sa una, pero kapag pinagsama-sama, bumubuo sila ng isang makapangyarihang kadena na maaaring magligtas ng iyong buhay. Una, kilalanin ang mga babala. Pangalawa, tumawag agad ng tulong. Pangatlo, uminom ng aspirin kung maaari. Pang-apat, umupo o humiga para mapanatili ang lakas. Panglima, gawing mas madali para sa tulong na makarating sa iyo. Pang-anim, gamitin ng maayos ang mga tool sa iyong telepono. Pangpito, bagalan ang paghinga para panatilihing matatag ang puso. Bawat isa sa mga hakbang na ito ay nagbibigay sa iyo ng kaunting oras. Bawat isa ay nagbibigay sa iyo ng kaunting kontrol. At bawat isa ay may mahalagang mensahe na kahit mag-isa ka, hindi ka walang kapangyarihan. Maaaring pakiramdam mo na ang atake sa puso ay ang pinaka nakakatakot na pagkakaisa, pero ang mga hakbang na ito ay nagpapaalala sa iyo na hindi ka talaga helpless, kahit isang segundo. May mga tool ka, may kaalaman ka, at ngayon, may plano ka na. Kaya tanungin mo ang sarili mo. Ano ang pinakatumatak sa iyo ngayon? May hakbang bang hindi mo pa naisip dati o isa na ngayon mo lang nakita sa ibang pananaw? Isipin kung paano mo ito magagamit sa iyong sariling buhay at baka maibahagi mo pa ito sa isang taong mahalaga sa iyo. Hindi lang ito makakapagligtas ng iyong buhay, maaari rin itong magligtas ng buhay nila. Salamat sa pagsama sa amin ngayon. Gusto naming marinig ang iyong mga kaisipan. Mag-iwan ng komento sa ibaba at ibahagi ang isang bagay na natutunan mo ngayon at kung paano mo ito gagamitin sa iyong buhay. Mahalaga sa amin ang iyong mga saloobin, kaya huwag mag-atubiling ibahagi ang mga ito. Ang pagbabasa ng iyong mga komento ay nagbibigay sa amin ng malaking motibasyon at inspirasyon. Kung nagustuhan mo ang video na ito at nakatulong ito sa iyo, mangyaring i-like, mag-subscribe at i-share. Ang iyong suporta ay tumutulong sa amin na patuloy na makalikha ng magagandang content para sa iyo. Salamat sa panonood at inaasahan naming makita ka sa susunod na video.